Narito po ang inyong gabay sa paggamit ng tax estimator ng Bureau of Customs para sa mga informal entry. Una, buksan po ang iyong web browser at pumunta sa website na customs.gov.ph/estimator. Pagdating sa site, basahin po ang disclaimer at pindutin ang Agree button at pagkatapos ay pindutin ang Yes para magpatuloy. Hanapin po ang uri ng produkto na iyong idinedeklara para makuha ang porsyento na gagamitin sa pag-compute ng customs duty. Para malaman ang dutiable value, ilagay po ang halaga ng produkto at ang halaga sa pagpapadala base sa halaga na nasa invoice. Huwag pong kalimutang ilagay ang tamang exchange rate. Ang halaga po ng insurance ay otomatikong kukumpyutin bilang 2% ng halaga ng produkto pagkatapos mapindot ang compute button. Kung ang iyong produkto ay sakop ng excise tax, ilagay po ang tamang halaga nito. Kung hindi, iwanan po itong blangko o ilagay ang 0. Para malaman kung sakop ang iyong produkto, pumunta po sa link na nasa disclaimer na maaari rin makita sa section ng notes. Pagkatapos ilagay ang lahat ng kinakailangang impormasyon, pindutin po ang compute button para makuha ang kabuuang halaga na iyong babayaran. Makikita ang detalyadong breakdown ng lahat ng kailangan mo pong bayaran. Para po sa mas detalyadong impormasyon tungkol sa kung paano kinocompute ang mga bayarin, maaari mong makita ito sa section ng notes. Sana ay makatulong po ang gabay na ito sa iyong transaksyon. Maraming salamat po.